Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Mga friends, ayan, harvest tayo ng saging. Hinog na siya, oh. Kinakain na ng ibon. Ayan, saba. Yan ang harvestin ko ngayon. Ayan, hinog na siya. Ayan, ayan mga friends, oh, hinog na. Meron na siyang kain ng ibon. Hindi namin kaagad napansin na mayroon na palang kaya harvest na saging. Ayan. So, puputulin ko na yung ano, harvestin ko na siya. Friends, ito yung puno ng saging na puputulin ko. Ayan. Ayan yung, oh, meron pa rin puso, oh. May puso pa ng saging. Hindi pa namin nakukuha. Laki rin ng ano niya. Ayan, oh. Dapat makuha na yung ano, laki ng buhid niya, oh. Saba. Ayan. So, mamaya kukunin ko rin yung puso para tumaba yung ano, yung piling ng saging. Ayan. So, ito yung puputulin ko. Ito yung puputulin ko na puno. Ayan. Ayan, friends. Ito na yung, naku, ang dami na kinain ng saging. Kain na ng ibon, no? Kundi na lang mapakinabangan.
Sayang. Yan. Ang dami na nakain ng ibon. Ayan, kunin natin dito. Yan mga friends. <laughs> Di agad napansin. Ayan. Napabayaan ang ano, pabayaan ang saging. Hindi napansin na hinog na. Ayan. Sayang. Yan mga friends, yung mga natirang ano, mga sobrang hinog na. Kaya may pinagkainan ng ano, ng ibon. Ayan. So, ito yung nakuha ko. Ayan. Yan mga friends, yung hinarvest ko na saging na
Appetizer muna, tapos sunod salad. And then after, ano muna, appetizer. Eh muna, cleaning and then ako. Yung ano,
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and